Ganito dapat lagi maglaro itong si Jordan Poole. Nag-ala Spider-Man pa yan sa laban mga idol. Kyle Kuzma versus LaMelo Ball take over para sa kanilang mga team. Miles Bridges mga idol, grabe ang ginawa sa Wizards. Wizards versus Hornets, tuyang rebuilding team magharap ngayong araw. First quarter agad natin, mabagal ang takbo ng opensa ng dalawang team kung saan ang Hornets may hawak ng lamang six to five. At dito, ganda na sana ng move ni J P kaso traveling tapos tinulak lang ng rookie for a two-pointer pero bumawi naman siya dyan ng steal and a putback. Tapos pagpasok pa ng second unit ng Wizards, umarangkada ang kanilang opensa. nineteen to thirteen bigla ang kanilang naging lamang at si Bilal Coulibaly ang kanilang rookie ang nanguna sa kanila dyan. Pero hindi naman nagpahuli sina LaMelo Ball at Miles Bridges dyan at sumasagot naman sila kahit papano at tinapos nga nilang quarter na may dikit na score twenty-four to twenty-one. Second quarter, Charlotte kinuha ng lamang sa Wizards at si Jordan Poole nag-ala Spider-Man pa dito. Street ball style si J P at matapos niya nagsagutan sila ni LaMelo ng tig-isang three-pointer pero hindi na kontento si Poole. Umisa pa nga para maging thirty-five to thirty-four ang score natin. Matapos niya naging back and forth na ang ating tapatan dito at si Kyle Kuzma ang nanguna para sa Wizards. Opensa at depensa ang kanyang ginagawa at eventually lumamang muli sila forty-eight to forty-seven. Tapos tumulong pa nga si Landry Shamet at Corey Kispert at the end para bigyan ng fifty-six to forty-nine lead ang Washington after two quarters. Third quarter natin, magandang umpisa ng Wizards dito. Jordan Poole assist, then Kuzma Tyus Jones baskets. seven to zero run kaya timeout ang coach ng Hornets. Bumawi naman kahit papano dyan mga idol ang Charlotte. Pero Jordan Poole answers for his team. five zero run mga idol, scoring and playmaking. Natuwa nga ang announcer sa kanya. Sinabi J P playing well and not forcing anything. And si Kyle Kuzma naginit pa din mga idol, sinamahan pa ng magandang paglalaro ng Wizards second unit, abay kanilang na-maintain ang double-digit lead nila ninety-one to seventy-eight kahit na sumubok pa ang Charlotte Hornets na dumikit nga sa kanila this third quarter. Fourth quarter naman natin, matapos purihin ng Wizards announcer si J P sa third, abay kabaligtaran naman ang ginawa sa fourth quarter. Kaya naman ang Hornets nag-take advantage, seven to zero run, biglang baba to seven points ang kanilang hinahabol. Tapos bigla pa ngang nag-take over mode itong si LaMelo Ball para sa kanyang team. Pero buti na lang si Jordan Poole sumagot ng seven straight points niya. Pero hindi na nga nila napigilan ang rumaragasang opensa netong Hornets, biglang baba to one point game, one oh two to one oh one with five minutes left. Then eventually lumamang pa nga ang home team by three points mga idol, pero buti na lang si Poole binawi ang lamang with this layup. At sa huli nga ay matinding palitan ng clutch baskets ang ginawa ni Bridges pati ni Kuzma. Pero mga idol, Miles Bridges comes up big para sa kanyang team para nga manalo sila. Nakumpleto nila mga idol ang grabing comeback nila.